Hi guys! Good afternoon. Uh, gumawa pala ako ng D I Y incubator. Uh, ito na po yung setup ko. Ayan. Bale, second layer, first, second layer. Tapos, ito po yung pan niya. Ididikit ko pa yan. Uh, nilagyan ko ng tornilyo para hindi siya didikit, para may hangin pa rin siya makakahigop. Yan, tapos butasan ko lang yung side nito dito. Kahit isang butas. Tapos, ito pala yung exhaust fan. Galing pala yan sa heater ng binigay sa akin ng amo ko galing sa Saudi Arabia. Binaklas ko guys kasi yung heater niya sobrang lakas kumain ng kuryente. Kaya kinuha ko yung exhaust fan niya, dalawa. May reserva pa ako isa. At ito yung lagayan ng ilaw. Yan. Ito po, uh, galing din to sa yung ginagamit natin parang gasol na maliit, butane, yung casing, bakal po to. Uh, nilagay ko para extra heat din, extra heat pag uh, uminit na yung ilaw, dagdag init sa ating incubator. Ayan guys, uh, andun na pala yung pinto. Uh, sana maganda yung labas nito. Tapos ito guys, uh, ito, uh, plastic din ng heater to. Uh, ng ano ba yung tawag sa mga I D na preprint. Ayan. Ito po, pangharang din yan dyan. Para kung sakasakali mahulog yung ating mga quail chicks, dito lang sila, hindi sila papasok dito. Kaya ito din, uh, ilalagay ko yan dito, pangharang sa pan natin para hindi makapasok yung ating mga quail chicks guys. Kaya hanggang sa muli guys, uh, update ko kayo. At kung gusto nyo makita matapos yung incubator natin, uh, please like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated ka sa ating mga video. God bless and good afternoon to all. Bye-bye!